Hello, good afternoon mga kamari. Gumawa ako ng rabbit. Pinagawa ako ng alaga ko kasi andoon sila ngayon sa Disneyland. So, ginawa ko muna yung ulo. Pero ito, siniparit na natin yung, yan, para mas mabilis. Ayan. Inuna ko muna yung ulo. Ayan mga kamari, yung ulo natin. Ayan. So, ang nangyari is, lagay natin itong apat na ganito. Pinahirapan ako ni Pango. Kasi, celebrate sila ng birthday. Sa ano, yan na siya. Hindi ko maintindihan to kung rabbit ba to or nagiging aso siya. Tanggal yung mata. Kakaloka. Ito kasi ang mahirap sa ligo pag bumuo kasi ang bilis lang din niya matanggal. Kaya naasar ako pag ito nilalaro namin ni Pango. So, bubuo na naman ako ng ano. Nabuo ko na yung mga kamay. Ayan. Ngayon, magbubuo pa ulit tayo ng ulo pa lang ang ating nabuo pero hindi pa lahat. So, continue natin. Yan ang ginawa ng aking alaga. Oh. Tingnan niyo itong ginawa ng alaga kong giraffe. Ayan o. Binuo niya. Si Kowi nagbuo nito. Ayan. Ayan mga lalabs, bubuo ko tayo ng ito binuo ni Kowi. Ang laki nito. Sobrang laki. Binuo niya. Tapos ngayon, bubuo tayo ng rabbit na nakahiga. Hindi ko alam kung rabbit na ito. Aso, binuo ko na yung ulo niya. Ayan. Binuo ko. Buuin natin yung katawan. Ito. Napagod ako. Kasi ano to, kagagawan to ni Pango. Gusto niya na buuin ko. Ginawa na to ni Kowi. Kaso, pinaiba niya. Ayan, lagay natin to. Tapos, ito. Ayan. Buuin natin yung katawan ng rabbit. Lahat na yung ulo. So, yung katawan ng buuin natin. Tapos, kailangan natin ito para natin dito. Ito yung katawan ng rabbit.
So, napapagod na ako. Tapos ginawa ko kasi yun. Birthday niya kasi, kaya sila. Kasi hindi ako hindi ko nagawa. Ayoko na gawin ito eh. Kaso nga, nandito lang natin ngayon. So, ako nahihirapan kasi minsan kulang yung ano. Minsan kulang yung, ay, kailangan natin itong ginawa ko. Ay, kulang. Kulang pa rin. Ay. Kaya sa dami ng ligo nila, yung isa kumukuha ako dito. Yan ang mga ang ligo nila. Kailangan kasi ng so, lagay natin dito. Tapos, ito, lagay natin dito. Ito. Ito, oh. Ito, lagay ko na siya. Tapos, ano natin ba? Yan na. Naubusan na ako. Yan siya. Paa. Sa likuran. Paa sa likuran. Tapos, ito. Ano yun? No. Ito na yung ano. Nabuo ko na rin siya. Nabuo ko na rin siya. Ito yung okay.
Yan siya, nabuo ko na rin. Yan. Nabuo ko na. Yan na. Ano ba to? Hindi ko maintindihan kung aso ba to o dolphin o ano. O rabbit. Rabbit kasi to kanina eh. Tapos pinabaklas ni Pango. Ayan oh. Pinahirapan kong baklasin. Pinahirapan ako ni Pango na magbaklas nito kanina. Ang hirap-hirap. Ngayon natapos ko rin. Yan. Tapos ito yung kasama niya. Dalawa. Si Kowi at si Pango. Ito. Itong dalawa na to. Giraffe naman kay Kowi. Kay Pango naman. Rabbit to eh. Kasi kaso laging ano, lagi siyang natatanggal yung tenga niya. Kaya galit na galit siya. Sabi niya baguhin ko raw. Kaya yun binago ko. Kasi pag hindi ko to binago ngayon, sigurado ako pag uwi nun bukas, susumbatan ako bakit hindi ko ginawa. Kasi dapat kagabi. Eh sabi ko, bukas na yan pag alis niyo kasi tinamad akong gumawa. Pagod ako. Nga, o sige. Bye-bye.